Ito na po ang pangalawang batch ng mga N B A players last year na ngayon ay patungong EuroLeague na kasi walang kumukuwang team sa kanila. Kung hindi nyo pa po napapanood yung first video natin, hanapin nyo na lang sa ating channel. Meron tayo niyan last month. So hindi na natin babanggitin syempre yung mga nandun. Ang headline sa video natin ngayon ay itong si Talen Horton-Tucker mga idol, or T H T nga kung tawagin, kung saan malapit na siyang maglaro sa Fenerbahce. Recently ay naglaro siya para sa Chicago Bulls at nag-average doon ng six point five points, one point seven rebounds and one point four assists per game playing sa kanyang hometown. Sadly, hindi na siya in-extend at wala na rin pong kumukuwang ibang team sa kanya sa N B A. Mas nakilala po itong si T H T noong time niya sa Lakers at marami ang na-hype na fans din sa kanya. Kaso hindi rin siya nakapag-deliver doon as much kahit na major na playing time na ang nilalaro niya. Binigyan siya ng chance ng Utah kaso ganun din, walang improvement. Ang pinaka nakasakit talaga kaya inaayawan na siya ng mga teams ay yung kakulangan niya ng consistent na shooting mula sa labas among others. And yes po, malapit na siyang maglaro sa Fenerbahce pero hindi pa siya confirmed talaga kasi napabalitang nag-aantay pa rin daw to ng chance na makakuha ng regular spot sa N B A. Pero may deal na daw. At kung ayaw na talaga ng mga N B A teams, dito na siya sa Fenerbahce. Six years na sa liga tong si T H T mga idol, and kahit na ganon, twenty-four years old pa lang siya. Marami pa talagang oras para makabalik sa N B A if lumakas siya sa Europe. Ang mga kasama niyang former N B A players doon ay sina Brandon Boston, nakakasign lang din dito, Wade Baldwin the fourth, Onuralp Bitim, Devon Hall, Nicolo Melli at Khem Birch. Defending champs din po itong Fenerbahce, so nasa magandang team din po itong si T H T. Tapos na po ang FIBA mga idol, pero N B A na sa October and mainit pa rin ang basketball dito sa Pinas with M P B L, N C A A, pati U A A P. May bonus pa rin po si one X Sports sa inyong unang hulog. Tignan nyo lang yung napupusuan yung mananalo sa bawat laro sa iba't ibang liga pa yan. I-click nyo lang ang link sa ating komento at i-type nyo na rin ang ating code na nakikita nyo dito sa ating screen. Jonas P B lang naman yan. Next up natin ay si Trey Lyles po, maglalaro na sa Spanish powerhouse na Real Madrid. Malaking addition to sa Real Madrid si Lyles mga idol at talagang makapagbibigay siya ng major upgrade sa frontline nito. ten-year veteran yan sa N B A. Sa nakaraang season po ay nag-average po si Trey Lyles ng six point five points and four point six rebounds per game para sa Sacramento Kings. Good rotational player to. Hindi naman siya yung bench warmer type na role kasi nineteen minutes per game ang nilaro niya last season, and I think pwede siyang maging star dito sa Real Madrid kung mabibigyan ng tsansa. Though marami silang mga former N B A players din. Like ngayon nga si Facundo Campazzo, Theo Maledon, Mario Hezonja, Chuma Okeke, Gabriel Deck, Usman Garuba, Bruno Fernando at Edy Tavares. Then heto si Cam Reddish po ay mag-move on na sa N B A at lalaro sa Lithuania para sa B C Šiauliai. Sana tama yung pagkakapronounce ko. Hindi po EuroLeague team to mga idol. Hindi naman kasi lahat ng team sa Europe ay matik kasama na sa EuroLeague. Bale local team sa Lithuania yung paglalaroan niya. Hindi ko rin po alam kung bakit hindi siya lalaro sa mga big teams ng Europa, pero baka siguro dito sa team na ito ay magiging star player talaga siya at mamamaximize niya yung kanyang laro. Once touted to na future star sa N B A, high lottery pick.
Then the next Paul George pa nga ang tingin ko dito eh. Pero hindi siya nag-live up sa mga expectations talaga and sa kada team na pinaglalaroan niya ay nababangko at nababangko lang din siya eventually. Para sa Lakers last season, nag-average po si Cam ng three point two points and two rebounds per game playing in limited minutes. Then winave na lang siya bago matapos po ang season. Disappointing talaga ang naging karera nito ni Reddish, kaya ako personally gusto kong makita na maging successful to sa bago niyang team at pwede pa naman bumalik sa N B A to dahil twenty-six pa lang naman siya. Once ma-figure out niya yung shooting niya, pwedeng pwede pa talaga maging three and D player to sa N B A. Then lastly, itong si Kai Jones po ay lalaro na para sa Anadolu Efes ng Turkey. Lumalaro din po yung team na ito sa EuroLeague. Recently ay naglaro siya para sa Dallas Mavericks at nag-deliver naman din siya doon, averaging eleven point seven points, six point six rebounds and one point three assists per game. Napaka-athletic nung batang to mga idol. Tumitira-tira din sa labas kaya hindi ko alam kung bakit hindi siya mabigyan ng chance sa mga teams na tulad nung ginawa nung Dallas. Actually, panay-injury din kasi yung mga bigs nung Dallas noon kaya nababad siya. Let's see mga idol if maganda ang ipapakita nito sa Europe. May potential pa rin naman talaga tong si Jones na kinuha bilang nineteenth overall pick noong twenty twenty-one N B A draft. Yung ganyang six eleven at sobrang athletic din, tas bumibitaw pa sa labas ay may lugar talaga sa N B A in my opinion. twenty-four pa lang naman siya, kaya naway maging maganda rin ang mangyari sa kanya sa bago niyang team. Ang mga former N B A players po na nandito rin sa Efes ay sina Shane Larkin, P J Dozier, Rodrigue Beaubois, Cole Swider, Vincent Poirier, at Georgios Papagiannis. Bale yan mga idol, mga bata pa yung iba sa mga nabanggit natin, no? twenty-four, twenty-six years old pa lang, kaya pwede pa talagang bumalik sa N B A yung mga yon if solid yung magiging performance nila. And syempre, kung gugustuhin din nila and kung gugustuhin din ng mga teams. Tulad nung ginawa last season ni Lonnie Walker the fourth na pumutok sa Europe, then bumalik sa N B A para sa Sixers. Pero ngayon, EuroLeague bound na rin naman siya. Kaya para sa inyo, sino kaya sa mga ito ang may pinakamalaking pag-asa na makabalik sa N B A? Ilagay nyo lang po ang inyong mga komento sa ating comment section. Kung nagustuhan nyo po ang ating video ay pakipindot na lang idol ng like button, mag-subscribe ka na rin sa ating channel. And ako nga pala si Jonas P B, and as always, hanggang sa muli.